Sino bang hindi mapapasigaw kapag nakasakay na sa mga nakakalula at makalaglag puso mga amusement park rides katulad nito? May paniniwala na ang pagsigaw ay epektibong paraan para mawala ang takot at kaba. Here we go! Woo! Yeah! Woo! Alright! Yeah! Yeah! Pero ang tanong, ang pagsigaw lang ba ang epektibong paraan para mawala ang pagngatog ng tuhod at yung mabilis na pagtibok ng puso? Woo! Yeah! Ako po si Paolo Bediones at ito ang masaya at maingay na edisyon ng Demolition Job. Ngayong Pasko, theme parks ang isa sa mga destinasyong dinaragsa ng mga tao. Dito kasi makikita ang samot-saring rides na magpapaikot ng sikmura at magpapabilis ng tibok ng puso. Pero kaakibat ng saya, ang takot na madarama lalo na kapag nakita mo na ang bilis ng paggalaw ng mga makina na tila hinahagis at hinihilo ang sinumang nagtatangkang sumakay dito. Dagdagan pa ng takot sa taas ng mga sasakyang ito. Ang kapansin-pansing reaksyon ng mga sumasakay, halos lumabas ang ugat sa leeg sa lakas ng pagsigaw. Bakit nga ba?
Sumisigaw ako kapag nag-rides kasi masaya!
Kaya ako sumisigaw kasi para makahinga ako tsaka para mawala yung takot ko habang nag-e-enjoy sa taas.
Siyempre nakakatakot, kaya ako sumigaw.
Para bigyang linaw paniniwala ng karamihan ng pagsigaw ang nakakapawi ng takot, isang espesyal na eksperimento ang aming isinagawa kung saan ang sasalang tatlong taong may matinding takot sa rides. Ang sales representative na si Jenny Alcantara, IT student na si Nika Koska, at engineering student na si Tim Britannico. Sasakay sila sa dalawang pinaka-extreme na ride sa Star City. Bawat ride, dalawang beses sasakyan. Sa unang pagsakay nilang tatlo, hindi sila sisigaw. Pagbaba, susukatin natin ang bilis ng kanilang paghinga, pagpapawis, at pulso. Ang tatlong ito ay mga pisikal na indikasyon daw ng pagkatakot. Sa pangalawang beses, sasabayan nila ng umaalingawngaw na sigaw ang pagsakay na ride. Sasailalim muli sila sa ating aparato.
Upang tulungan tayo sa eksperimento, makakasama natin ang polygraph examiner ng Truth Verifier na si Miguel de la Paz. Ang aparatong ginagamit nila sa polygraph test para malaman kung nagsisinungaling ang isang tao o hindi, ang gagamitin natin para masukat ang estado ng takot na nararamdaman nina Jenny, Nika at Tim. Inimbita rin namin ang psychologist na si Dr. Cristina Roselio para ipaliwanag ang maaaring maging resulta ng eksperimento. Naka-standby naman ang Red Cross volunteers sakaling may aksidente mangyari. Unang magpapatalon sa kanilang mga puso ang Star Flyer na mas kilala sa tawag na roller coaster. Ito raw ang nag-iisang nakabaliktad na roller coaster sa ating bansa. Bago nila tuluyang suungin ang kanilang kinatatakutan, sinukat muna ng ating bisitang eksperto ang kanilang breathing, skin resistance at pulse rate para maging baseline ng ating non-screaming at screaming test.
Maraming salamat at pumayag kayo na sumalang sa ating eksperimento. First question, kayo ba ay madalas sumakay sa mga rides katulad nito?
Dahil bata pa lang ako, takot na talaga ako sumakay sa mga rides.
Tim?
Okay naman, excited, pero nakakaba. Pero tatry ko.
Ngayong set ng lahat, safety bars down. Ihanda ang sarili para sa walang sigaw test. Unang sumakay si Jenny. Pagkababa ni Jenny, tila natroma na siya.
Popcorn?
Tingin.
Dito muna. Ito na yung reward mo.
Parang naiwan yung kaluluwa ko eh.
Sir Miguel, kunan natin ang kanyang mga readings. Kamusta naman ang first time?
Nakakatakot. Nakakaba.
Sumunod namang sumalang sa eksperimento si Nika na kailangan pigilin ang pagsigaw.
Buka muna. So, kamusta naman ang muling pagsakay sa mga nakakatakot na amusement park ride?
Nakakatakot. Gusto ko sumigaw, di ko magawa.
Huling sumakay si Tim sa Star Flyer.
Parang di ko maipinta ang mukha ni Tim.
Mukhang nahirapan siya na huwag sumigaw. Okay ka lang?
Okay lang, katakot.
Pagkatapos bumaligtad ang kanilang mundo sa mataas at paikot-ikot na roller coaster, sumailalim na sila sa aparato. Ang resulta, mas mataas na normal nilang paghinga at pagpapawis. Ibig sabihin, mas tumindi ang kanilang takot pagsakay sa Star Flyer.
Naramdaman nila, it's more on yung fear of the unknown, hindi talaga fear sa well-being. Kasi pagdating sa polygraph, pag sa lie detector, nag increase ng husto ang skin moisture pag yung sa well-being na talaga nila.
Ngayon naman subukan natin pawiin ang takot nila sa pamamagitan ng kanilang paniwala, ang pagsigaw. Nakakatanggal nga ba ng kaba at takot ang pagsigaw?
Kung paingayan at lakas ng sigaw ang labanan, wala na raw tatalo sa mga theme parks. Hindi ba? Kung ang iba trip nila ang pumili at sumigaw, yung iba naman ay may dahilan raw. Nakakawala ng takot at kaba kapag nakasakay sa mga malalaki at matataas na makina katulad nito.
Kanina sumakay na sa Star Flyer ang ating tatlong kabadong bisita. Sa unang salang, di sila sumigaw. Sinuri ng polygraph examiner ang kanilang paghinga, pagpapawis at pulso.
So Sir Miguel, base sa ating baseline, pag kinumpara natin dito sa ating unang round kung saan hindi sila sumisigaw, anong nakikita natin?
Pagdating sa breathing, sa paghinga, pare-pareha sila, mas tumaas, mas dumami yung paghinga nila. Then sa moisture naman, kung makikita natin, lahat sila bumaba naman.
Okay.
Then sa pulse rate, break even. Kasi si Jenny, nag-increase, si Nika, bumaba, then si Tim, as is pa rin.
Lumabas na mas lalong tumindi ang takot nila pagsakay sa bumabaliktad na upuan ng Star Flyer. Sa pangalawang pagsakay nila sa Star Flyer, hinayaan na namin silang ilabas ang kanilang nararamdaman sa pamamagitan ng pagsigaw. Unang sumalang si Jenny na mukhang lutang pa rin sa takot. Sumunod si Nika. Si Tim naman ang huling sumakay ng sumisigaw.
Maputlang bumaba ang tatlo. Maya-maya, muli naming sinukat ang mga indikasyon ng takot.
Parang putla mo.
Nakakahilo talaga siya. <laughs>
<laughs> So dito, nakasigaw ka naman. Tinodo mo ba?
Oo, todo na.
Anong sigaw mo? May salita? Wala?
Basta sumigaw na ako, di ko na malaman, parang mamamatay ako.
Lumalabas na mas bumibilis tuloy ang kanilang paghinga kapag sumisigaw. Pero nakatulong naman itong mabawasan ang malamig na pawis at mabilis na tibok ng puso. Hindi nga lang sapat para maibalik o bumaba sa baseline ang kanilang breathing, skin resistance at pulse rate.
So Doc, base dun sa resulta ng ating naging eksperimento, anong masasabi ninyong interpretation nun?
Makikita natin na dun sa screaming, they were able to express yung feelings nila, excitement or fear, pero hindi natanggal yung fear. Naibsan lang yung tinatawag na adrenaline rush, yung tension, yung stress, more of stress reduction, pero hindi talaga eradication ng fear.
Yung tension.
Nandun pa rin siya.
Para makumpirma ang resulta, isinakay namin sa isa pang extreme ride, ang surf dance. Nakakanginig sa takot ang hindi mawaring direksyong paghahagisan sa iyo ng dambuhalang makina na kasing taas ng 5 palapag. Sa pangalawang bahagi ng ating eksperimento, uunahin ang pagsakay ng sumisigaw. Mapakalma na kaya sila ng malakas na alingawngaw? Pakaliwa, pakanan, pataas at pababang inihagis ng surf dance ang mga matatakutin sa rides na sina Jenny, Nika, at Tim. Kahit pa pwede siyang sumigaw para pakawalan ng naipong takot at kaba sa dibdib tulad ng nakasanayan, halos mangiyak-ngiyak pa rin si Jenny. Habang sumisigaw, napasandal pa siya sa balikat ng katabing lalaki na hindi niya kilala.
Oy, ang tagal naman! Nakakalula. <laughs> Nakakatakot, dahil. Buti lang may katabi. Nakakatakot pag walang katabi, parang malalaglag.
Pagbaba, sinukat agad ng polygraph examiner ang kanyang paghinga, pawis at tibok ng puso. Maya-maya, si Nika naman ang sumunod. Mahigpit siyang humawak sa safety bar habang isisigaw ang kanyang nararamdaman.
Ang lamig. Nanlalamig ako. Tapos nakakatakot, pero masaya.
Mataas ang skin resistance. Ang tracings ng cardio, ng pulse, hindi ganun kataas. Ang breathing niya is medyo mukonti.
Halos mapaos naman sa kakahiyaw si Tim nang sumakay sa surf dance. Pagbaba, natameme siya habang ina-assess ang naging epekto sa kanya ng screaming test.
Mas lumiliit ang paghinga niya. Even though nagdi-deep breath siya, later on, may suppression na nangyayari.
Makalipas ang 10 minutong pahinga, sasakay ulit sila sa surf dance para sa non-screaming test. Kung hindi napapayuko, napapapikit sila habang umaalo ng surf dance. Dahil sa test na ito, pinagbawalan muna silang sumigaw. Matapos ang 5 minutong pagtaas-baba sa ere, time for the fear test.
Malakas ang tension, malakas ang spikes, breathing is bumababa, and skin resistance, hindi gaano umaangat.
Dito sa pangalawang ride, lumabas na mas tumitindi ang takot ng isang tao kapag siya ay sumisigaw. Mas kinakapos sa paghinga, mas maraming pawis ang lumalabas, at mas mabilis ang tibok ng pusong nararamdaman kumpara sa tahimik lang. Pinagsama namin ang resultang nakuha ng dalawang rides. 2 sa 3 indikasyon ng takot ang nagsabing walang epekto ang pagsigaw para ibsan ang takot sa rides ng isang tao.
So, ibig sabihin, hindi nila nare-recover ng husto yung pinaka-baseline bago sila magsimula. Dumidikit lang sila, pero hindi talaga exceeding. Pwede natin siya i-conclude na hindi ganun ka-successful ang pagsigaw para mahigitan niya compared yung measurement niya bago siya mag-take ng experiment.
Sinubukan din sumakay sa surf dance ng eksperto para personal na husgahan ang naging epekto ng pagsigaw sa ating nararamdaman.
Difference between ng sumigaw tsaka hindi sumigaw. Pag pinipigilan mo, mas grabe ang pulse rate mo. Compared kapag sinisigaw mo, mas bumababa, pero ang breathing mo mas bumibilis. Pero mas nakakapag-release ka ng tension once na sinisigaw mo at may mga actions kang ginagawa.
Gumagaan daw ang pakiramdam ni Miguel sa tuwing sumisigaw siya sa ere. Ganito rin ang naramdaman nina Jenny, Nika, at Tim. Pero paglilinaw ng eksperto, nakabawas lang daw ito sa tensyon pero hindi ng takot.
Yung fear kasi is more negative. Mas maraming involved sa katawan.
So kung pupunta tayo sa mga amusement park, sasakay tayo, mas nakakatulong sa pagdagdag sa excitement yung pagsigaw.
Oo. But it's not an assurance na matatanggal yung fear mo. Kasi may mga taong takot sa rides na napipilitan lang sumakay.
Kaya may nakikita tayo kanina na pagkatapos sumakay, tapos ng lahat, sinasabi ayoko na, tapos umiiyak.
Yes.
Hindi nawala yung fear nun.
Hindi nawala.
At maaaring na-trauma pa.
Lalong na-trauma pa, nag-heighten pa.
Di tulad ng paniniwala ng karamihan, base sa resulta ng ating eksperimento, walang epekto ang pagsigaw para mawala ang takot at kaba na nadarama, kahit gaano man ito kalakas o kung anumang salta ang ating ibulalas. Ayon sa mga eksperto, ang takot ay nasa isip lamang at ang paraan para mawala ito ay ang ikondisyon ng isip na kakayaning harapin ito. Para sa inyong mga comments at suggestions, pakilike lamang po ang aming official Facebook page at sundan ang aming Twitter account. Ako po si Paolo Bediones at ito ang Demolition Job na sumisigaw ng
Maligayang Pasko, kapatid!